Nakakatuwa at nakabili na naman ulit ako ng mga bagong gamit dito sa bahay. Hi mga langga, hayaan niyo muna akong mangbudol sa inyo for today's video. Na-pick up ko na pala itong nauna kong parcel kahapon doon sa highway. Sobrang nakaka-excite lang mag-unbox and i-share sa inyo. Kinabahan pa nga ako kasi nung inalog ko, parang may basag sa loob. Mabuti na lang po at pagbukas ko ay wala naman siyang damage. So ito, meron na agad siya ditong baso at ang pagkakaalam ko, ito po ay takalan. So dito naman sa kanyang takip ay meron siyang goma. So kailangan na nating ilagay dyan sa gilid. Ito pala mga langga ay aesthetic na lagayan ng bigas. Opo, kung napanood nyo nga yung mga nauna kong budol na video, ay nakabili na tayo ng lagayan ng bigas na magkasya doon yung 28 kilos. Yun po kasi ay pinagamit ko kila nanay doon sa kanilang kusina. So binigay ko na sa kanila yun mga langga, kaya ito bumili na lang ako ng bago. Nasakto nga din po at nakabili ako ng 10 kilong bigas nung nakaraang araw. Ito naman ay para sa amin ng mga bata dito sa kabilang kusina. Kung minsan kasi nagluluto ako ng akin at meron din namang bigas sila nanay doon sa kabila. So nung nakaraang araw lang ay bumili ako ng isang sako para naman sa kanila doon. And gusto ko lang din talagang masubukan kung talagang kasya yung 10 kilong bigas dito. At ito na naman mga langga, eh kasyang-kasya naman po talaga. So 10 kilo talaga yung laman nitong lagayan ng bigas na to. Maganda yung quality, makapal siya pero hindi siya mabigat. Nakaka-addict nga po magbukas at magsara dahil dipindot lang siya. Sa ngayon, dito ko muna siya ilagay dahil hindi ko pa siya nahanapan ng pwesto talaga. Ayun, ilagay ko yung link nito sa comment section mga langga kung gusto nyo rin pong mag-order. Ito naman po yung pangalawang budol ko sa inyo for today's video. Alam nyo mga langga, matagal ko nang gustong bilhin to or matagal ko na talagang gustong magkaroon nito. Although, nagdi-DIY ako pero iba pa rin talaga kasi pag binili mo. Yung mga ganitong lagayan na gawa ko galing sa bote ay naubos na po kasi at pinamimigay ko. Kaya ito bumili na lang talaga ako para terno-terno lahat. Yung binili ko ay isang set na. Bali yung laman niya ay 9 na piraso. Ito po yung isang sample ng isang klase niya. Ayun, para siyang merong kutsarita na maliit. So ito na nga, kailangan lang palang i-assemble tong lagayan. Tapos ito naman yung pangalawang design na meron dito na nakaset. Ayun yung lagayan ng mga pati suka or kung ano-ano pa man. Dito na side, ganito talaga kagulo ito dati mga langga. Tingnan nyo naman, nagkakalat-kalat talaga. Kaya naman ganun ko na lang talaga kagusto na ma-arrange dyan. Kaya ito, bumili na lang talaga ako kahit medyo pricey siya mga langga. Pwede rin po lagyan ito ng pangalan or sticker, label ba kung ano yung nandyan. Ayun, nirefill ko nga muna. Nirefillan ko para maganda naman tingnan na meron talagang laman. Nung nilagay ko, grabe, sobrang sarap sa mata at nakakatuwa talaga at malinis na siyang tingnan. O, di ba? Tingnan nyo naman mga langga. Bilang nanay, no, sobrang nakaka-happy sa puso na nakakabili tayo ng mga bagong gamit para sa bahay at nakapagpundar tayo ng paunti-unti. Kung gusto nyo din mag-purchase nito mga langga, ilagay ko yung link dyan sa comment section. Ito lang muna ang ma-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan mo tong video nito, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat ug maayong gabii. Bye-bye!